Mga Master, Panginoon ng mga Panginoon. Huwag mo kami, Amang Banal, pababayaan sa sanlibutan at mga tao sa lupa. Iligtas mo, Amang Banal, sa anumang kapahamakan, sa pagkakasala. Tanging Ikaw lamang si Jesus, ng aming Diyos at Panginoon, pinaglilingkuran ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay, at ang Banal na Espiritu Santo nga si Jesus ng Nazaret. Handog mga panalangin sa pangapat na panalangin na inialay ko sa iyo, Ama, at inihandog sa banal mong katawan. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu Cristo, isang anak ng Diyos, Panginoon namin lahat na nagkatawang tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen na pinapakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na nagmumula, at paririto para maghukom sa mga buhay ng namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa pagkabuhay magmuli sa mga namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa mga sala, para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso, kundi adya mo kami sa di ng masama. Aba, Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae at iyong anak na si Jesus. Santa Maria, na Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Banal na Poong Jesus Nazareno, El Santo Cristo, ikaw ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay nga makapangyarihan, ang nagpapagaling ng lahat ng sakit at karamdaman ng tao, nag-aalis ng salot at dumi sa tao, dahil ikaw si Jesus Nazareno, ikaw si Jesus, El Santo Cristo, ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay nga makapangyarihan Jesus, ang banal mong pangalan. Handog mga panalangin. Sa panglimang panalangin, sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu Cristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat na nagkatawan tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, na doon nagmumula paririto para maghukom sa mga buhay sa nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa samahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa pagkabuhay nga magmuli sa nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, sa mo kami, sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa mga sala, para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa dilaw masama. Birhen Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae na pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami na mga anak mo makasalanan, ngayon sa oras sa aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa pang-anim na huling pitong wika, mga patuloy ko sa iyo inialay ang mga panalangin at mga ministeryo ng Santo Rosario para sa ikapapatawad ng aming mga kasalanan, para din naman, Ama, sa ikababanal ng aming buong katawan. Ikaw maghari, Panginoong Hesus, sa trono ng aming buhay at ng aking buhay, dahil ikaw si Jesus Nazareno, Santo Cristo. Kahabagan at kaawaan mo ang mga may sakit, Ama, tulungan mo sila magkaroon ng lunas at kagalingan sa pangalan ni Jesu Cristo, ang aming Diyos at Panginoon. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu Cristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, na nagkatawan tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ng Santa Maria Birhen, na pinapakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong
Ay, mayroon. araw nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Ama.
Makapangyarihan sa lahat, na nagmumula parito para maghukom sa buhay ng matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa samahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli sa mamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo, sa mo kami, sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala para papatawad namin sala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso,
Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae na pinagpala naman Ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, gabayan mo po kami, mga anak mo makasalanan, ngayon sa oras sa aming kamatayan.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa pangpitong panalangin na inialay namin sa Amang may likha ng langit at lupa, nga siya ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay sa banal na Espiritu Santo at siyang bugtong na anak na si Jesus ng Nazaret, ang tumubos ng aming mga kasalanan. Panginoong Hesus, ang bawat isa sa amin ay pagharian mo ang aming puso at kaisipan. Huwag mo hayaan saklawan, Ama, ang aming puso at kaisipan ng masama. Subalit ikaw maghari dahil ikaw si Jesus Kristo, ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, nga ikaw ang Diyos nga aming tagapagligtas sa silong ng langit at lupa. Patnubayan mo kami sa buong maghapon, sa buong magdamag. Alalayan mo kami, Amang Banal, sa lahat ng oras. Ano man ang aming mga gawain sa lupaing ito, tulungan mo kami at patuloy mo kami iyong kahabagan at kaawaan. Handog mga panalangin sa pangpitong huling winika, sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat ng may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, na nagkatawang tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, na pinapakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, pinatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit, naluklok ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na nagmumula paririto upang maghukom sa mga buhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal Simbahang Katolika, sa kasamahan mga santo, mga banal, sa kapatawaran ng mga taong makasalanan, sa pagkabuhay magmuli, sa mamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo, isama mo kami sa kaharian mo, ang loob mo dito sa lupa
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala para papatawad
Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, gabayan mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon sa oras sa aming kamatayan.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus ng Nazaret, Hari ng langit at lupa, Hari ng